Good morning, good morning guys. Araw ng Martes guys. Nandito tayo ngayon sa S M Fairview. Nasa S M Fairview tayo ngayon ha. Kadrop off lang natin ang ating pasahero. So waiting tayo ngayon dito, waiting. Naka-auto accept pa rin tayo, naka-auto accept. So waiting tayo ng pasahero ngayon. Nandito tayo sa S M Fairview. Ayan oh. S M Fairview tayo, S M Fairview, Robinson sa kabila. Ayan. So, ang oras ngayon guys, ah, seven forty ang oras ngayon, seven forty. So, maaga tayo lumabas kanina, mga six thirty yata. So, nandito tayo ngayon sa Fairview. Ayun guys, <clears throat> ay pumasok na booking. Cashless. Si King, saan ang drop off nito? Haba naman, Jollibee North Fairview. Pick up Jollibee North Fairview. Jollibee North Fairview. Quirino Highway.
Puro lala. Di ba? Di ba? Nag-ano kami.
Pick upin natin. Guys, sa mga oras na ito, nasa Tanyag tayo. Ayan o. Sa Tanyag. Ah, tambay tayo dito sa Tanyag. Mayroon tayong hinatid dito galing Parañaque. Dito Tanyag, alas tres na guys, alas tres. So, nakailang booking pa lang tayo. Ayan guys, oh. Nasa Tanyag tayo. Ayan, may pumasok na booking. Ay, forty-four lang, accept na rin natin to. Ah, Aaron Welmart Bicutan Min. Eh, ano natin, message. Ayan. Ang drop off nito is uh, High School M T Quezon sa Bagong Bayan, Taguig. Okay lang to, Taguig.
Ayan guys. Uh, pick upin muna natin. Guys, nandito na tayo sa San Mateo. Malapit na ako sa bahay. Uh, i-off na natin yung ating Move It para kasi naka-location na tayo. Wala nang papasok kasi malapit na tayo. So dito na magtatapos yung biyahe natin ngayong araw. So tingnan natin kung magkano kinita natin ngayong araw. Simula tayo maaga pa. Tingnan natin. Ayan. I-off muna natin. Off muna natin yung ating ano, Move It. Ayan, naka-off na siya. Uh, tingnan natin kung magkano kinita natin. Open natin to. Ayan guys. Naka one five seven seven tayo. Eh, tingnan natin kung ilang booking. Naka eighteen booking tayo. Nagsimula tayo ng, ayan oh, aga tayo nagsimula. Alas sais disisais tayo nagsimula ng booking. Tapos nagtapos tayo, ayan, alas kwatro. Alas kwatro twenty-one. Yan lang ang kinita natin. one five seven seven. Ayan o, January twenty-three. So yan guys, wala tayong pinapakitang sobra dito. Sakto lang. Kung ano lang talaga lumalabas sa ating Move It, yon ang to- totoong kita. Ah, cashless man yan, cash, yon talaga ang kinita mo. Ang babawasin dyan, ang babawasin dyan, gasolina na lang. Kasi ang bawas na ni Move It yan, porsyento ng Move It yan. Cashless man yan o cash, yon talaga ang kita mo. Pero yan, tulad sinasabi ko, hindi kasama yung tip dyan. Yung actual lang nakita talaga yan. So yon lang guys. Pinapakita ko lang talaga kung magkano nga ba kinikita ng Move It sa araw-araw. Uh, naka-auto-accept tayo dyan. Uh, nung umaga. Nung napunta tayo ng Bicutan, Parañaque, ay, inano ko na, minanwal kasi baka ilayo tayo ng ilayo para pabalik na tayo dito. Mga alas tres minanwal ko na para yung pick up natin papunta na rito sa atin para hindi tayo lumayo. So yun yung guys. Kumita tayo ng one five seven seven. So tatanggalin yung gasolina dyan, sabihin natin three hundred, mayroon pa tayo one three. So yun guys, may one three pa tayong kinita.
Hindi na yung masama guys. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel guys, huwag mo kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para kasama ka sa biyahe ni Move It. Good luck!